Ginagawa nga bang tambakan ng mga patay na bahura ang bahagi ng West Philippine Sea? Kabilang yan sa mga aalamin sa kauna-unahang underwater assessment ng ating mga marine biologist sa pinagtatalunang teritoryo. At live mula sa Pag-asa Island, nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles. Gio, nagsimula na ba ang assessment?
Cheryl, nagsimula na nga kanina ang Maritime Resource Assessment para silipin ang sitwasyon ng yamang dagat sa bahaging ito ng West Philippine Sea. Dalawang araw itong gagawin ng Philippine Coast Guard at BFAR, katuwang ang mga marine biologists at researchers. Isa sa sentro ng pagsusuri ang umano'y dead corals na posibleng itinambak sa mga sandbar malapit dito sa Pag-asa Island. Setyembre ng nakaraang taon nang madiskubre ang mga patay at nakatambak na corals o mga bahura sa Sandy Cay 2, isa sa apat na sandbars malapit sa Pag-asa Island. Sa unang tingin, aakalain mong malapulbos na puting buhangin ang nakapalibot sa Sandy Cay 2. Hindi pa malinaw kung tinambak ang mga bahura sa sandbar kung saan madalas ang mga barko ng China. Kanina, binalikan ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang Sandy Cay 1 at 2. Kasama sa misyon ng mga eksperto at researchers mula University of the Philippines Diliman, Institute of Biology at National Fisheries Research and Development Institute. Ayon sa Philippine Coast Guard, layo nilang masuri ang marine biodiversity, partikular ang mga isda at ibang yamang dagat sa palibot ng sandbar. Ito ang unang pagkakataong magsasagawa ng underwater assessment ang mga marine biologist sa katubigan na sakop ng mga sandbar.
When we go underwater, what we will do is that we need to look at what is natural coral reef in there. And if we find something that is different from what is in there naturally, like the live corals.
Bahagi rin ng pagsusuri na alamin kung may mga patay na bahura mula sa ibang lugar na posibleng itinambak sa Sandy Cay 2. Ipinagtataka raw kasi ng mga mangingisda na lumalaki at lumalawak ang Sandy Cay 2 nitong mga nakalipas na buwan. Nang tanungin naman si PCG spokesperson for West Philippine Sea, Jay Tarriela, kung posible bang may illegal reclamation sa Sandy Cay 2, tumanggi muna siyang magbigay ng detalye.
We don't want to give speculative statements to the public. That's why we need the assistance of our marine scientists from the University of the Philippines before we come out with such assertion. It has to be supported by scientific evidence.
Cheryl, alam mo, mahalaga sa usapin ng food security ng bansa ang West Philippine Sea na mayaman sa marine resources. Cheryl, bukas itutuloy ng PCG BFAR ang Maritime Resource Assessment. Target na mapuntahan ng grupo ang Sandy Cay 3 at Sandy Cay 4. Ito yung mga sandbar na mahigpit na binabantayan ng China Coast Guard at malapit sa Subi Reef na kung matatandaan natin ay nagtayo na rin ang China doon ng mga infrastruktura. Cheryl, balik sa'yo.
Maraming salamat, Gio Robles. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.